Ah, mga nakalubog lang sila sa putik guys. Mga sugpo, ang laki nito. Ngayong araw guys, samahan nyo nga pala kaming hulihin itong mga natitirang sugpo pa dito sa munti nating palaisdaan. Napakalalaki nga pala guys itong mga sugpong nahuli natin dito at meron din tayo nahuling napakatabang alimango, kaya samahan nyo guys kami sa adventure natin. So what's up mga kanapadaan lang, grabe na miss nyo ba kami guys? Halos 5 araw kasi kaming walang upload ha. <laughs> Pasensya na kayo guys kung hindi namin kayo nakasama dito sa mga adventure natin. Ngayong araw nga pala guys, ay manghuhuli tayo ng mga sugpo na ibibigay guys natin dito sa tropa natin na galing pa Nueva Ecija. At syempre kasama natin dito ang mga tropa natin para makatulong natin sa panghuhuli ng mga sugpo. Nandiyan nga pala ang Team Putik at si Kuya Shelo Channel. Pinasama ko na nga guys sila para medyo marami at mabilis kami makapanghuli ng mga sugpo doon. Hindi na kasi guys ganun karami yung sugpo na huhulihin natin kaya kailangan natin ng katulong. At kasama nga pala guys namin ngayong araw ang aso natin na si Hashi. Mahilig nga pala guys maligo ng dagat yung aso natin na yan at hindi rin siya takot sa tubig. Loaded na naman nga pala guys tayo ngayong araw dito sa bangka nating si Mimo at maya-maya lang nakarating na rin tayo dito sa munti nating palaisdaan. Kaya nga guys hindi na rin namin to pinatagal at bumaba na rin kami kasi parang uulan eh baka lamigin kami. Pero bago guys tayo manghuli ng mga malalaking sugpo, ipapasilip ko nga pala muna sa inyo itong mga kaganapan namin nung pumunta kami dito sa Calapan. Namili nga pala guys kami ni Dugong ng mga magaganda namin damit. Yung kasi guys mga damit namin ay puro ukay lang kaya papalitan na guys natin ngayon. <laughs> At madalang rin nga pala guys kami ni Dugong makapamasyal lang mall kasi napakalayo ng aming bayan dito sa mga ganitong mall. Kaya eto susulitin natin. And guys, nasa elevator kami. Yan na! Let's go! Grabe guys, kayo ba naman yung first time lang na sumakay ng elevator? Talagang yung sanay lang kayo sa bangka, sigurado mamamangha talaga kayo. <laughs> Paglabas nga guys natin dito sa mall ay marami nakakilala sa atin at may mga nagpa-picture din. At shoutout nga pala kay Kuya Gerson the Fisherman, talagang lumapit pa siya sa atin para tayo i-approach. Pero syempre guys, dahil nga nandito rin kami, hindi rin mawawala ang food trip dito kasi nga guys, food trip is life. Tuwan-tuwa na naman dyan si Dugong. At bago nga pala guys kami umuwi, syempre dumaan muna kami dito, nagkape muna kami at syempre nagmerienda na rin. At ayun guys, balik na tayo dito sa panguhuli natin ng sugpot. Gusto ko lang i-share sa inyo yung mga kaganapan nun. Uy, laki. Laki niya na. Laki din eh. Baka sabihin scripted guys, oh. Buhay na buhay ang mga sugpo natin, oh. <laughs> Talagang veterano lang guys kaming mga pa. Maya-maya nga lang guys, eh, nakahuli naman dito yung isang kasama natin ng isang alimango. Medyo mataba rin nga pala yan guys, kahit hindi ganun kalaki, kaya kinuha na rin kaagad namin yan. Ay amang babayugin nga pala guys ang tawag dyan dito sa lugar namin. Dyan ba sa lugar nyo, anong tawag? Guys, sugpo ulit. Nakahuli na rin ako. Nakadalawa agad tayo ah.
Ay, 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 ayawa, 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 ayawa.
Tara guys, oh. Ayun oh, may nahuli rin sila. Huh? Ay, kapita der. Ayun, dalawa na. Oh.
Babayugin, idol.
Go! Dalawa agad. So guys, susugpo.
Pisik-pisik ba? Tapos,
Pera.
Kapalaw siya mo, talong pa eh.
Ay! Ayaw!
Ba, mayroon din. <laughs> Ayos ah. Aray ko. Tinik ako guys, nung ipon. Sakit.
Ay!
Eh.
Uy!
Uy. Sakit oh, buhay na buhay guys. Ayos. Ang style nga pala guys ng pangangapa namin ng sugpo, ang technique nga pala guys ay yung kamay nyo ay parang ididigin nyo lang dyan sa putik para guys in case na mahawakan nyo yung sugpo, hindi ka agad siya makakalayo sa inyo. Tapos bago nga pala guys kami mangapa, ay syempre hinahagisan muna namin ng mga putik yung buong paligid para lumabo yung tubig at hindi kami makita nitong mga sugpo. Kaya ayun, sunod-sunod na rin yung nahuhuli namin. Nangangapa nga pala guys tayo ngayong araw ng sugpo dito sa munti naming palaisdaan at pinasaid na lang namin kasi may pagbibigyan tayo nito. Ito guys oh. Grabe. Mga sugpo natin, oh. Mga sugpo natin, guys. Nakailang piraso na rin tayo. Marami-rami na rin to. Yan, buhay pa nga, oh. Tumatalon-talon pa. Dadagdagan lang guys natin to, ano, para marami tayong maibigay. Let's go, ayan mga kasama natin. Tara, kapa pa tayo. At sobrang sakit nga pala guys na nangyari sa akin dito sa part na to. Talagang natinik ako nitong tinatawag naming kitang. Grabe, sobrang sakit. Medyo mahirap guys mangapa pag malaki ang tubig. Talagang ano, paswerte. Ah, sakit. Nagpampaltok. Sugpo guys. Ito mga nakuha pa natin iba. Buhay pa. Aba, marami-rami na rin talaga ito. Sa panghuhuli nga pala guys natin ng sugpo, eh, syempre hindi rin natin maiwasan makakuha nito mga malalaking lukan. Talaga namang giant lukan to guys. Sobrang tataba nito. Napakasarap nitong ihawin tapos isawsaw sa sukang mahalang. Nakahuli rin nga pala guys ako dito na isang alimango na tumutubo pa lang yung sipit. Pero dahil maliit pa nga ito guys, eh, kailangan muna natin siya pakawalan at para kahit papaano naman guys, eh, tumaba siya dito sa ating palaisdaan. Medyo umuulan na nga guys dito sa part na to at nilalamig na rin kami. Kaya sabi ko guys kay Dugong ay bilisan na naming manghuli. Yun nga pala guys, mga kasama natin ay nandun sila sa dulo, doon sila nanguhuli ng mga sugpo na nakatago doon. Mga sugpo, ang laki nito. Ang laki nitong isa nakuha natin guys, oh. <laughs> Hay! Ang sarap nitong sinigang. O kaya buttered, ano, garlic. Napakasarap nito. Ayos, medyo marami-rami na rin. Diretso pa tayo sa pangunguha mga guys. Let's go kahit naulan. Dahil nga guys, medyo malabo na dito yung tubig, eh, umiiwas na nga pala dito yung mga sugpo, kaya nahuhuli na natin siya dito sa gilid. At eto nga guys, nakahuli dito si Kuya Shelo ng isang napakalaking sugpo. Kahit nga pala guys, isang piraso lang yung nahuli niya, ito ang tuwa na kaagad yan. Habang nangangapa guys sila ng sugpo doon, eh, meron akong nakitang butas dito. Ito guys, oh, medyo alanganin niya lang. Hinukay ko na yung konti. Pero nandito siya sa kabilang part. Try natin munang samdamin itong kawit sa loob.
Swinerte pa nga guys tayo ngayong araw kasi habang nangangapa tayo ng sugpo, nakakita tayo ng isang butas ng alimango dito kaya pipilitin natin tong mahuli. Guys, kapit ko na yung balugbog niya. Ang tapang. Ayan. Yun. Pula. Pulang alimango guys. Isipin to, hindi pa tubo yung isa. Tignan natin. Taba guys. Oh. Okay na to, pandagdag din to. Ayos. Let's go, let's go. Guys, ito na yung mga nakuha natin doon sa pangangapa natin ng sugpo. Ayan, bukod sa malalaking lukan, siyempre nakakuha din tayo ng mga sugpo. Ayan. Dadagdagan pa guys namin yung mga sugpo na yan na ibibigay natin kay Lander. Ayan, oh, buhay buhay pa. Oh, kumukulog pa guys. Ayan oh, buhay na buhay pa guys. Kaya ayun, hindi muna natin lulutuin yan at ibibigay lang natin yan. Let's go! Wala muna tayong food trip!
Salamat sa panonood, guys!
<laughs>